Surprise, surprise po sa lahat. Guys, it's September ten. Hapon po ngayon. Around five in the afternoon. And hindi ko po talaga plan mag-vlog. But since inabutan po tayo ng ulan, eh, ayun, naisipan ko na mag-vlog kung ano bang ginagawa natin usually pag inaabutan tayo ng ulan. So, eto, papakita ko po sa inyo. Ayan siya guys. Umuulan po siya. Ano ngayon guys? Tuesday. Tuesday ng ano guys, magdi-dinner time na, magdidilim na, alas singko. Ayan. Kaka-vlog ko pa lang guys. Yung huli kong vlog is nung day after mahuli si ano, si Quiboloy. <laughs> Kaya may Quiboloy vlog, vlog ako guys. So ayan, nandito ako ngayon sa Popeyes. So ayun. Nagpapatila lang po ako ng ulan and then um, ayan, magchikahan tayo guys. Ito guys, um, itong t-shirt na to, nakwento ko na sa inyo before na gustong gusto ko po itong t-shirt na to. Pero how, how, how ironic guys. Hindi ko gusto yung print niya. Ito, itong boxing print. Ito lang hindi ko gusto, but the rest gusto ko na, ganon. Parang super ano siya, uh, tawag dito, classic. Classic t-shirt na comfortable, ganon. Parang minimalistic na fa- fashionable, ganon. So, di ko gusto itong print na nagbaboxing kasi I'm not into boxing <laughs> guys. Ayoko yung sinasaktan yung isa't isa. Pwede pa yung wrestling, yung ipuput down mo lang ganon. So, ayun guys. Ano, may kwento ako guys dito sa t-shirt na ito. Um, parang feeling ko eh soon magre-retire na itong t-shirt na ito. Ilang beses ko pa lang nasusuot to guys. Meron na akong vlog na ito ang suot ko. Pinang-ihaw ko pa guys. And ayun nga, parang feeling ko guys, too much to my surprise. Nakita ko kanina. Ipapakita ko na rin ngayon guys. Na mayroon na pala siyang hole. And then ayun nga, pagkakasabi ko dun sa mga nauna kong videos na pag mag-iihaw kayo, wag yung favorite niyo and yung wag cotton kasi nga pag nalagyan ng uling, yung baga ng uling ba, ayun, diretso siya masusunog. And ayun nga <laughs> guys, nagulat ako. Siguro hindi ko namalayan na yun nga, na meron siyang nasunog na part. E papakita ko sa inyo guys. Kaya nakakalungkot.
Ako naglalaba ng damit ko guys. Nung nilaban ko to, hindi ko siya nahalata. Ngayon ko lang nahalata guys. Ito. Diba? Yun, na, so nalungkot tayo. <laughs> Ayun lang guys. Naisip ko rin iikot ko kayo. Um, mag medyo mag-ikot-ikot tayo ng konti habang hinihintay pa natin mag-subside yung ulan. Ayan, mga ten minutes tayo mag-iikot. Let's go na ba? Sige, let's go na. Ayan.
Uy, tawagan na natin yung hindi nga, Facebook nga kasi yun.
Take out, ano? Ano ba yun? Take out na... Miss, pwede mag-request ng take out na bag na gano'n. Ayan, thank you. Nag-take out ano pa pala tayo guys, sandali lang. Kasi basta itong payong ko. So good luck naman, di ba? Wow guys, wow. <laughs> Ayan, medyo hindi natin mai-ano yung camera. I'll do it in one hand. Ang ganda nung kuha natin dito guys, promise. Pero parang ayaw ko sayangin itong... Nanghingi ako nitong ganito guys, ayan. Ilalagay ko sana itong payong, ayan. Kasi basa siya. Ayan, pero since, ayan, <laughs> nasa Popeyes tayo. Since nanghihinayang ako dito, ha, i-hand carry ko na lang itong ano, i-hand carry ko na lang itong payong. So ayan guys, mag-iikot tayo kahit mga ten minutes lang.
Ayun guys, oh. Try nga natin ikutin to, baka manalo tayo. Ito pala. <laughs> So I just won ranch barbecue, whatever. So ayan guys, may habang ano, umuulan pa, medyo mag-ikot lang tayo dito ng konti. Ayan. Tingnan natin guys yung mga establishments dito. So, oh, yun lang muna. <laughs> Gusto ko sana guys ang view ganyan. Igaganito ko ang view. Kaso nga lang, pag ma-, uh, wala kasing masyadong establishments, nakakahiya sa mga tao. Baka mamaya isipin nila sila yung kinukuha na natin. So pag siguro pag maraming tao, maganda ang view is ganyan. Wag gan-, wag pong ganyan. Ayan. So ayan, parang dyan sa mga establishments na yan, parang wala man ako nagustuhan dyan. Ayan. Meron ba kayong gusto dyan guys? Siguro for me itong ano lang, Master Siomai. Pero mas gusto ko pa rin yung hindi Master Siomai yun eh. Ah, uh, what do you call that? Siomai King yata yun, ganun. Parang mas, mas, ano, mas masarap yung ano nila doon. Yung dipping. <laughs> Dipping! Guys, gusto nyo ba mag-O T D tayo? Mag-O T D ako guys ah. eight minutes. Ayan, dito tayo mag-O T D. Ayan guys, mag-O T D tayo. Yun nga guys, di ba? Since pinakita ko sa inyo yung, up, yung naging upset, na-upset talaga ako dito sa naging butas nito guys. Ayan oh.
So ayun, na- na-upset tayo dun sa nabutas yung favorite t-shirt ko. So, buti na lang guys, pag inano mo siya, itinakin mo siya, hindi kita guys. Ayan oh. So ayan, talagang tuck in naman yung ano niya, tuck in yung style niya. Ayun, pero yun nga, nakakalungkot pa rin guys. But anyways, mag-move on na tayo. Kanina ko pa sinasabi yan. <laughs> Kumbaga, ipag-mourn natin yung t-shirt. <laughs> O, tara na ulit. <laughs> Baka wala nang ulan. So, ayun nga guys, pag walang masyadong tao, ganito yung uh, angle ng camera. Pag walang masyadong tao ah. But as soon as dumami na yung tao, dapat igaganito na lang natin. Ayan. Kasi mamaya isipin nila eh, binibidyohan natin sila. <laughs> Ayan, ganyan. Actually, parang okay yung ganyan. Ayan oh. Diba? So, ganyan tayo. Parang umuulan pa rin yata. Siguro nga pinaka-polite way is yung camera is laging sa atin nakatapat na ganyan. Kasi pag sa harap mo nakatapat, ayun nga, di ba? Meron yung mga taong praning na isipin nila baka sila yung binibidyoan, ganun. Kasi ako, aminado ako minsan, praning, na, praning din ako sa mga ganyan. <laughs> Na feeling ko ako'y binibidyoan. <laughs> Feeling era. <laughs> But most of the time naman, tama naman ako na ako yung tinitingnan. <laughs> So ayan guys, ito na naman yung favorite ko na installation dito. Ayan, gustong gusto ko yan guys. Gustong gusto ko tinitingnan yan. O, diba? Ganyan. Ano, twelve, ayan. May pupuntahan tayo guys sa food court. Um, hindi lang natin alam kung may nagpe-play sila ng mga copyright music doon.
Sana wala. Pag meron guys, takbo agad tayo. <laughs> Ayan, parang wala naman. So tuloy-tuloy lang tayo. <laughs> Tuloy lang liga. So ayan guys, nakakain na ako dati dito. And ito yung favorite ko, yan, mga inihaw yan. Ay, hindi pala, ito pala.
Sarap naman. Hindi mo sila bigyan ng isa.
Ayan. So, <laughs> minsan meron talaga yung mag-uusap sa, sa daan. <laughs> So, ayan. Kailangan ano ka lang, diretso ka lang pag ganyan. So, ganito yung ano dito. Ayan. So, tuwing hapon, ganyan yung style dito. So, ayun lang yung inihaw shop lang <laughs> ngayon yung pinakagusto ko dito. The rest is parang, parang wala lang. <laughs> Ayan guys, ayan, nakita nyo. Parang umuulan pa yata. So ayan, umuulan pa siya. Ayan, di ba? Okay na okay. So guys, makaka fifteen minutes na tayo. Puputulin ko na dito yung video. Salamat sa pagsama nyo sa akin.